Mayroon po akong napakagandang balita na siguradong magpapasaya sa inyong lahat ngayong araw. Kung naghihintay kayo ng inyong pensyon mula sa gobyerno, ito na po ang sandali na inyong hinihintay. Simula ngayon, ang 13,000 pension deposit ay opisyal nang ipapasok sa inyong EL accounts. Alam ko po na mahirap ang buhay ngayon, lalo na tumataas ang presyo ng bilihin, gamot, at iba pang pangangailangan. Pero ngayong araw ng sweldo, may dahilan tayo para ngumiti at magpasalamat. Ang 13,000 na ito ay malaking tulong para sa inyong pang-araw-araw na gastusin, pambili ng gamot, pagkain, at iba pang mahalagang pangangailangan ng buhay. Ang video na ito ay puno ng mahalagang impormasyon na kailangan niyong malaman. Ipapakita ko po sa inyo kung paano kayo makakatanggap ng inyong pensyon, ano ang mga requirements na dapat ninyong ihanda, at kung saan kayo pupunta para makuha ang inyong pera. Mayroon din po akong special tips kung paano ninyo mapoprotect ang inyong ATM card at account mula sa mga scammers at fraudsters na nag-aabang lang. Isasama ko rin po dito ang tamang schedule ng payout para sa iba't ibang kategorya ng senior citizens. Mahalaga po na alam niyo kung kailan eksaktong araw kayo makakakuha ng inyong pensyon para hindi kayo mag-aksaya ng oras at pamasahe. May detailed guide din ako tungkol sa mga branches ng bangko at LandBank na maaari ninyong puntahan para mas convenient ang proseso. Hindi lang po yan. Magbabahagi rin ako ng importante reminders tungkol sa social pension program ng SSS at kung sino-sino ang qualified na makatanggap ng karagdagang tulong mula sa gobyerno. Kaya naman, huwag po kayong aalis dyan dahil lahat ng sagot sa inyong mga katanungan ay nandito sa video na ito. Kung nais ninyong makatanggap ng ganitong klaseng mahalagang impormasyon para sa ating mga senior citizens, pakiusap po, i-like ang video na ito ngayon. Ang inyong like ay napakahalaga para mas maraming seniors ang maabot natin at matulungan. Mag-subscribe na rin po kayo at on ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng mga susunod pang updates. Kaya nga po mga kaibigan, talagang special ang araw na ito para sa ating lahat ng mga senior citizens. Alam ko po na marami sa inyo ang gumising ng maaga ngayong umaga, nag-almusal ng simple lang, at ang una nang pumasok sa isipan ay kung dumating na ba ang pensyon. Hindi ko kayo masisisi dahil alam ko din po kung gaano kahalaga ang pera na yan sa inyong pang-araw-araw na buhay. Ang 13,000 na yan ay hindi basta-basta halaga lang, yan po ay representasyon ng pagmamahal at pag-aalaga ng ating gobyerno sa ating mga matatanda na nagbuwis ng buong buhay para sa pag-unlad ng ating bansa. Una sa lahat, nais ko pong linawin kung sino-sino ba talaga ang makakakuha ng pensyon na ito. Ang Social Pension Program ng Department of Social Welfare and Development ay nag-aalok ng monthly pension sa lahat ng indigent senior citizens na edad 60 pataas. Ibig sabihin po nito, kung kayo ay kasama sa listahan ng mga mahihirap na senior citizens sa inyong barangay at nakarehistro kayo sa programa, kayo po ay otomatikong makakatanggap ng pensyon na ito.
Hindi po ito komplikado ang proseso, ang mahalaga lang ay nakalista kayo at kumpleto ang inyong mga dokumento. Ngayon naman po, pag-usapan natin kung paano talaga mangyayari ang distribution ng pera. Marami po kaming natatanggap na tanong kung paano ba talaga makukuha ang pension. Ang proseso po ay simple lang pero kailangan niyong maintindihan ng mabuti para walang pagkalito. Ang Department of Social Welfare and Development ay nakipagtulungan sa Land Bank of the Philippines para mas maging convenient ang pagbibigay ng pension. Kaya nga po, ang inyong pension ay direktang i-deposit na sa inyong EIN account. Walang kailangang pumila ng matagal, walang kailangang maghintay ng ilang oras sa ilalim ng init ng araw o ulan. Lahat po ay automated na para sa inyong kaginhawahan. Pero syempre po, hindi lahat ay may RIF card. Marami pa rin po sa ating mga kababayan na senior citizens ang hindi pa nakakakuha ng kanilang LIN card o yung iba naman ay nawala na ang kanilang card. Kung kayo po ay isa sa mga ganitong sitwasyon, huwag kayong mag-alala dahil mayroon pa rin pong paraan para makuha ninyo ang inyong pension. Ang gagawin niyo lang po ay pumunta sa pinakamalapit na Land Bank branch sa inyong lugar. Dalhin niyo ang inyong valid ID, ang inyong social pension ID kung mayroon kayo, at kung posible ay dalhin din niyo ang Barangay Certificate of Indigency para mas mabilis ang proseso. Pagdating ninyo po sa bangko, magtanong lang kayo sa information counter kung saan kayo pupunta para sa pension withdrawal. Mayroon po silang special window para sa mga senior citizens, kaya hindi kayo masyadong maghihintay. Ang isa pang mahalagang bagay na dapat ninyong malaman ay ang schedule ng payout. Hindi po lahat ay makakakuha ng pensyon sa isang araw. Mayroon pong schedule na sinusunod ang YAGI at ang Land Bank para hindi masyadong maraming tao sa bangko at para mas organized ang distribution. Karaniwang ang schedule ay nahahati base sa unang letra ng inyong apelyido o kaya naman ay base sa distrito o barangay niyo. Kaya po ang advice ko sa inyo, magtanong kayo sa inyong barangay hall o kaya naman ay tumawag sa Land Bank para malaman nyo kung kailan eksaktong araw kayo dapat pumunta. Mas mainam na po na alam nyo ang schedule para hindi kayo mag-aksaya ng pamasahe at oras sa paulit-ulit na pagpunta sa bangko. Marami rin po akong naririnig na mga senior citizens na natatakot gumamit ng ATM machine. Naiintindihan ko po yan dahil nga naman, hindi po lahat ay sanay sa teknolohiya at sa mga makina. Pero gusto ko pong sabihin sa inyo na hindi po yan dapat ikabahala. Ang ATM machine ay ginawa para maging simple at madaling gamitin. Kapag kayo po ay nandoon na sa harap ng machine, makikita niyo na mayroon pong instructions sa screen. Karamihan po ng Land Bank ATM machines ay may Tagalog option, kaya mas madali ninyong maintindihan ang mga instructions. Ang una ninyong gagawin ay ilagay ang inyong ES card sa slot na nakalagay sa machine. Tama po ang pagkakalagay nito ay yung mga number sa card ay nakaharap sa kanan at yung chip ay papasok ng una. Pagkatapos nito, hihilingin sa inyo ng machine na enter ang inyong EIN o Personal Identification Number. Ito po ay yung apat na numero na secret lang niyo.
Huwag ninyong ibabahagi ang EIN na yan kahit kanino, kahit pa sa mga kamag-anak niyo, dahil yan po ang security niyo para protektado ang inyong pera. Pagkatapos ninyong i-enter ang inyong EIN, makikita niyo sa screen ang iba't ibang options. Pipiliin niyo po ang withdrawal option. Pagkatapos nito, tatanungin kayo kung magkano ang gusto ninyong i-withdraw. Kung gusto ninyong kunin ang buong 13,000, pwede ninyong i-select yan sa options, o kaya naman ay pwede kayong mag-type ng exact amount. Pero tandaan niyo po na may limit ang kada transaction sa RIN. Karamihan po ng LandBank RIN ay may limit na 10,000 per transaction, kaya kung 13,000 ang gusto ninyong kunin, kailangan ninyong gumawa ng dalawang transactions. Una ninyong kukunin ang 10,000, tapos pagkatapos ay babalik kayo at kukuha uli ng 3,000. Medyo hassle po pero yan ang security measure ng bangko para protektado ang lahat. Ngayon naman po, pag-usapan natin ang mga scammers at fraudsters na nag-abang lang ng opportunity para lokohin ang mga senior citizens. Alam ko po na marami sa inyo ang nakakarinig ng mga kwento tungkol sa mga taong nanloloko at nanganakaw ng pera mula sa mga GN accounts. Totoo po yan at kailangan nating maging extra careful. Una sa lahat, huwag kayong magtitiwala sa mga taong lalapit sa inyo at magsasabi na tutulungan kayo sa RIN. Kahit pa po sabihin nila na empleyado sila ng bangko o ng gobyerno, huwag kayong magtitiwala agad. Ang totoo pong empleyado ng bangko ay nandoon lang sa loob ng bangko at hindi sila basta-basta lalapit sa inyo sa labas. Kung may lalapit sa inyo at magsasabi na kailangan nilang malaman ang inyong EIN o kailangan nilang kunin ang inyong ES card para tingnan, huwag po kayong papayag. Yan po ay scam at ang layunin lang nila ay nakawin ang inyong pera. Isa pa pong importante reminder ay ang tungkol sa mga text messages o phone calls na nagsasabi na kailangan niyong magbigay ng personal information para makuha ang inyong pension. Marami pong scammers na tumatawag sa mga senior citizens at nagpapanggap na galing sila sa IRA o sa LandBank. Sasabihin nila na kailangan niyong ibigay ang inyong EL card number, IN, o iba pang personal information para ma-activate daw ang inyong pension. Huwag po kayong maniwala sa ganyang klaseng tawag o text message. Ang totoo pong IRA at LandBank ay hindi kailanman hihingi ng ganong klaseng information through phone o text. Lahat po ng legitimate transactions ay nangyayari sa personal sa opisina o sa bangko mismo. Mayroon din pong mga taong nag-aalok ng tulong sa mga senior citizens na walang LIS card. Sasabihin nila na pwede nilang gawin ang lahat ng proseso para sa inyo at sila na lang ang pupunta sa bangko para kunin ang inyong pera. Huwag po kayong papayag sa ganyang arrangement kahit pa sabihin nila na kamag-anak kayo o kaibigan. Ang pensyon na yan ay para sa inyo at kayo lang dapat ang may hawak ng inyong ES card at ang nakakaalam ng inyong IN.
Kung talagang kailangan nyo ng tulong dahil mahina na ang inyong katawan o may sakit kayo, humingi kayo ng tulong sa inyong mga anak o sa mga kamag-anak na pinagkakatiwalaan niyo. Pero kahit na sa kanila, huwag ninyong ibabahagi ang inyong IN. Ang gagawin niyo lang ay samahan kayo nila sa bangko at kayo pa rin ang magwi-withdraw ng pera. Pag-usapan din natin ang tungkol sa mga gastusin na dapat ninyong unahin sa inyong pensyon. Alam ko pong marami kayong kailangan at gustong bilhin, pero mas mainam po na magplano kayo kung paano ninyo gagastusin ang inyong 13,000. Una sa lahat, unahin niyo ang inyong mga maintenance medicines. Kung kayo po ay may diabetes, high blood, o iba pang sakit na nangangailangan ng regular na pag-inom ng gamot, yan po ang dapat ninyong unahin. Ang kalusugan niyo ay mas importante kaysa sa ibang bagay. Pagkatapos ng gamot, ang susunod na dapat ninyong unahin ay ang pagkain. Siguraduhin niyo na may sapat kayong bigas, ulam, gulay, at iba pang nutritious na pagkain para sa buong buwan. Huwag po kayong mag-alala kung simple lang ang inyong ulam, ang mahalaga ay kumpleto ang nutrients na kailangan ng inyong katawan. Kung mayroon pa kayong natitira pagkatapos ng gamot at pagkain, pwede na ninyong bilhin ang iba pang pangangailangan tulad ng mga toiletries, sabon, shampoo, at iba pa. Kung mayroon pa kayong sobra, pwede ninyong i-save yan para sa emergency o kaya naman ay para sa susunod na buwan kung sakaling kulang ang pensyon. Ang importante po ay may plano kayo at hindi nyo ginagastos lahat ng pera sa isang araw lang. Maraming senior citizens ang nagkakamali dito, pagkakuha nila ng pensyon ay nagastos na nila lahat sa unang linggo pa lang, tapos ang natitirang 3 linggo ay wala na silang pera. Kaya po ang advice ko sa inyo ay magtabi kayo ng konti kada linggo para may panggastos kayo hanggang sa susunod na pensyon. Importante rin pong pag-usapan natin kung ano ba talaga ang karapatan nyo bilang senior citizen. Marami pong benepisyo ang ibibigay ng gobyerno sa mga senior citizens bukod pa sa pensyon. Una po ay ang senior citizen discount na 20% sa lahat ng mga bilihin sa grocery, drugstore, restaurants, at iba pang establishments. Gamitin niyo po yan dahil yan ay karapatan niyo. Kapag kayo po ay bumibili sa grocery o sa drugstore, ipakita niyo lang ang inyong senior citizen niye at automatiko na silang magbibigay ng discount. Malaking tipid na po yan lalo na kung bumibili kayo ng gamot na mahal. Ang 20% discount ay malaking bagay na pwedeng mag-save sa inyo ng daan-daang piso. Mayroon din pong priority lane sa lahat ng government offices, bangko, at iba pang establishments. Ibig sabihin po nito, hindi kayo kailangang pumila ng matagal kasama ng lahat ng tao. May special lane para sa inyo na mas mabilis at mas komportable. Gamitin niyo po yan dahil yan ay respeto na ibinibigay sa inyo ng batas bilang mga matatanda na nagbuwis ng maraming taon ng serbisyo sa bansa.
Huwag po kayong mahiyang gamitin ang priority lane dahil yan po ay legal right niyo at hindi kayo nang aabala o sumasagabal sa iba. Ang isa pang benefit na dapat ninyong malaman ay ang free medical and dental services sa mga public hospitals at health centers. Kung kayo po ay may sakit o kailangan ng check-up, pumunta lang kayo sa pinakamalapit na health center sa inyong barangay at magparehistro bilang senior citizen. Libre po ang consultation, libre din ang mga basic na gamot, at kung kailangan nyo ng mas malalim na check-up ay pwede kayong i-refer sa ospital na libre din. Maraming senior citizens ang hindi alam ang benefit na ito kaya hindi nila ginagamit. Sayang naman po dahil pwede na sana nilang i-save ang pera na ginagastos nila sa private clinic o sa pagbili ng gamot na pwede naman palang makuha ng libre sa health center. Pag-usapan din natin ang tungkol sa pag-aalaga ng inyong kalusugan ngayong senior citizen na kayo. Hindi po sapat na uminom lang kayo ng gamot at kumain ng maayos. Kailangan din ninyong mag-exercise regularly kahit simple lang tulad ng paglalakad ng 15 to 30 minutes kada umaga. Ang exercise po ay nakakatulong para mas maging malakas ang inyong katawan at mas bumaba ang risk niyo sa mga sakit tulad ng heart disease, stroke, at iba pa. Kung hindi kayo makapaglakad ng malayo, okay lang po na sa loob lang ng bahay o sa bakuran nyo. Ang mahalaga ay gumagalaw kayo at hindi puro upo lang o higa buong araw. Mahalaga rin po na regular kayong nagpapa-check up kahit na wala kayong nararamdamang sakit. Prevention is better than cure po ang sabi nga. Mas mainam na malaman nyo kaagad kung may problema sa inyong kalusugan para agad na ma-address kaysa hintayin pa na lumala bago kayo magpa-check up. Ang senior citizens po ay mas prone sa iba't ibang sakit kaya kailangan talaga na bantayan nyo ang inyong kalusugan. Pag may nararamdaman kayong hindi normal tulad ng pananakit ng dibdib, hingal na hingal, pagkahilo, o kahit ano pang sintomas na hindi nyo normal na nararanasan, pumunta kaagad kayo sa doktor. Huwag niyong pabayaan yan dahil baka mamaya ay mas lumala pa. Ngayon naman po, gusto kong pag-usapan ang tungkol sa mga dokumentong kailangan nyo para sa pensyon. Una po ay ang Senior Citizen ID na ibinigay sa inyo ng inyong barangay o ng Office of Senior Citizens Affairs. Ito po ang primary identification nyo bilang senior citizen at kailangan nyong dalhin yan lagi dahil yan ang proof na kayo ay qualified sa lahat ng benefits na nabanggit ko. Kung nawala po ang inyong senior citizen ID, pumunta kaagad kayo sa inyong barangay hall at mag-request ng replacement. May bayad po yan pero hindi naman masyadong mahal, mga less than 100 pesos lang usually. Pangalawa po ay ang social pension ID na ibinigay sa inyo ng SSS noong kayo ay nag-register sa social pension program. Ito po ang proof na kayo ay kasama sa listahan ng mga beneficiaries ng pension. Kung wala pa kayong social pension ID o nawala, pumunta kayo sa IRA office sa inyong munisipyo at mag-inquire kung paano makakakuha ng bago. Dalhin niyo ang inyong birth certificate, senior citizen ID, at barangay certificate of indigency para mas mabilis ang proseso.
Pangatlo po ay ang LandBank ATM card na ginamit para sa pagdeposit ng inyong pension. Ito po ang pinaka-importante dahil ito ang susi para makuha nyo ang inyong pera. Kung nawala ang inyong ATM card, pumunta kaagad kayo sa LandBank at mag-report ng lost card. Mag-request kayo ng card replacement at usually ay mga 1 to 2 weeks bago ninyo makuha ang bagong card. Samantala, pwede naman kayong mag-withdraw through over-the-counter transaction sa LandBank basta may valid ID kayo at alam ninyo ang inyong account number. Sa pagtatapos ng video na ito, gusto ko pong paalalahanan kayong lahat na ang pensyon na ito ay regalo ng gobyerno para sa inyo. Ito po ay pagkilala sa inyong mga taong nagtrabaho ng mahabang panahon para sa pamilya at sa bayan. Gamitin niyo po ito ng maayos at huwag ninyong sayangin sa mga bagay na hindi importante. Magplano kayo, mag-ipon kung kaya, at laging mag-ingat sa mga taong nanloloko. Ang 13,000 na yan ay malaking halaga na pwedeng magbigay ng komportable na buhay sa inyo kung gagamitin niyo ng tama. Salamat po sa inyong pakikinig at sana ay natulungan ko kayo sa video na ito.